Anong ginagawa mo dito?
Pwede ba tayo mag-usap? Baka naman pwede mong tulungan si ate at si Justine na magkalapit.
RJ, may sariling isip si Justine. I cannot force her to do things she doesn't want to do.
Sige, ganito na lang. Kung ayaw ni Justine lumapit kay ate, tulungan mo na lang si ate na mapalapit kay Justine. Isama niyo sa lakad niyo mag-ama. Kung hindi, invite mo siya mag-dinner.
I wouldn't want to do that.
Bakit naman?
Hindi ko siya kilala.
Ang labo naman nun. Hindi ba kayo nagkarelasyon?
Yes, nagkarelasyon kami briefly. But then she left me without a warning.
Dahil dyan, kaya ayaw mo tulungan si ate? Siya pa rin ang nanay ni Justine.
Kung ibato mo ang salitang nanay, para bang hindi pwede itong basagin. Alam mo ba, may mga nanay na sila mismo ang sumisira sa buhay ng kanilang anak. Justine's life was almost ruined by Giselle. At hindi na ako papayag na mangyari ulit yon.
Eric, please.
Isa pa, di ba sinabi ko may lakad kami? Sa US. Babalik na kami doon. At sisiguraduhin ko na hindi nyo na kami makikita.
Carlos? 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 Kaya ko to. Ligtas ako dito.
Uy, Analyn, si Regan.
Eh, meron daw silang out of town para sa school niya. Mga one week daw siya mawawala eh.
Analyn! Talaga ba si Ma'am Giselle sumagot nitong venue? Grabe talaga si Ma'am Giselle. Ang ganda dito.
Ay nako, for sure, mas magiging mabait si Ma'am Giselle kasi nandito na yung napakaganda niyang anak.
Speaking of, pupunta ba si Justine ngayon?
Oh, mga pagtanong. Nauna ako doon na.
Wala, tinanong ko lang. Bakit ba?
Well, in-invite ko siya pero hindi naman siya umuo.
Kung hindi pupunta yon, hindi ako magugulat.
Ay, agree. Tsaka sigurado ako iniiwasan naman niya yung si Ma'am Giselle, di ba?
Issue na naman kayo.
Doc Analyn!
Ay, Ma'am Ingrid, hello po.
hello po.
Ma'am Ingrid, mga kaibigan ko nga po pala.
Hi, sa inyo.
Guys, Si Ma'am Ingrid, siya yung head ng shelter na sinasabi ko. Kanina pa po kayo dito?
Hindi. Actually, may mas nauna sa akin dumating dito.
Talaga po? Sino po? Justine! Anong ginagawa mo dito? Makikiparty ka na sa amin?
Yes, for Lolo.
Talaga? Yay, thank you!